Hi guys! Welcome to my vlog. Ang vlog na to ay mag-share sa inyo kung saan may diagnostic center na mura ang mammogram. Mabilis lang din ang result nila, 1 to 2 working days. Pero at that time na nagpa-mammogram ako, same day actually, nakuha ko na agad yung result. So, para dyan sa mga gustong magpa-mammogram and then kapos sa budget, baka makatulong po to sa inyo. Bakit nga ba ako nagpa-mammogram? Kasi meron po accidental finding sa CT scan ko and then nagpa-ultrasound ako at meron yung mga cyst and mga solid masses. Huwag na natin patagalin. Let's go! Ang diagnostic center nga na tinutukoy ko ay ang iScan sa QC branch. Dumiretso na nga agad ako sa loob para mag-fill up ng patient data. May konting interview at magbabayad ka and then magpo-proceed ka na sa second floor kung saan nandun yung imaging or yung digital mammogram. Akala ko nga kailangan pumunta agad dun sa room. Yung pala tatawagin ka at kailangan mo muna magintay dun sa waiting area nila. At ito naman yung digital mammogram room. Pagkatawag nga sa akin, pinagpalit na rin ako ng gown. Habang naghihintay nga, nakita ko na yung machine or yung mammogram machine nila. First time ko nga lang din makakita nito. At ito pala yung pang-ipit at yung nasa baba naman ang patungan ng suso. Dalawang position nga yung ginawang pagkuha sa akin. Una nga itong tinatawag na craniocaudal projection or nakatayo ka lang parang ganito. Yung pangalawa naman ng position ay tinatawag na mediolateral oblique projection. Yung patagilid na medyo may liyad, ganito naman po. Kung tatanungin ako sa sakit, nakadepende po yan sa kung gaano kataas ang tolerance ninyo sa pain. At halimbawa meron kayong bukol na mismo sa dede, kaya medyo masakit talaga pag may ganon. Pero para sa akin yung pain level is 5 over 10 lang po. After nga ng procedure, pinahintay na lang sa akin ng plaka at pinasulat yung email ko para isi-send na lang doon yung result. Ang price niya ay 1,500 pesos lang po at ang result niya ay 1 to 2 working days. Ito pa po yung mga diagnostic exam na ginagawa nila. And then, meron din po silang Viber na pwede nyo pong i-message. Sa mammogram po, scheduling lang po talaga sila based doon sa messages nila sa akin and sa call. Ang best po talagang gawin ay magpa-schedule muna. And then, magtanong po kayo about sa procedure kung ano yung mga dapat i-prepare, dapat na meron kayo. Kasi po, ang sinabi sa akin is yung, syempre, yung request ng doktor. And then, kung nireregla pa po kayo, 7 days after nung last menstruation ninyo. So, dapat doon na pagpapakuha ng mammogram. Kung nakatulong sa iyo itong video na to, like, share, and follow mo na lang din ako. Yun lang naman!